So, what's up mga boss? Another Friday, another pets na naman tayo dito sa Bocaue Pet Market. Tara, samahan niyo ako ngayong Friday dito sa Bocaue Pet Market. Update tayo sa mga pets dito. Tara, dog market tayo ngayon mga boss. Good morning, Boss Marky. <laughs> Sa Bocaue si Boss Marky, oh.
Wala to tayo
Shoutout pala kay Boss Marky.
Pet lover to si
Good morning, Boss Butek.
Boss.
Ito, ang ganda na dala ni Boss Butek ngayon, ah.
Ito, mga blue chow.
Blue Chow. Ilang months na to, boss?
Ano to, two months.
Two months na. Yan.
May isang vaccine, tatlong deworm.
Isang vaccine, tatlong deworm na.
Puro babae ito kay Jake.
Puro babae. Magkano isa, boss?
eight five isa.
eight five ang isa.
Ayan, solid mga dila nun lahat.
Yan, lutang. Ligit.
Lutang lahat yan.
Chow chow. Yan. Kay Boss Butek.
Saka meron tayong cream. Babae rin to.
Ito.
Chow chow.
Ito, cream naman. Magkano to?
Ito eight K, eight K.
eight K to, babae.
Ayan, din dila nun.
Yan. Chow chow.
Saka meron tayong teacup ko.
Ito, pick up na Pomeranian. Ganda.
Dito, bigay lang to ng eight K na lang to.
eight K na lang.
Gaysa na eh.
Ano to, lalaki, babae?
Lalaki.
Lalaki. Ganda niya, no? Ito.
Yan. Ganda, taba.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-abel kay Boss, Boss Butek, P M lang kayo sa F B niya.
O tayo O, Tekno Lucas.
Yun. Thank you, Boss Butek, ha.
Thank you, boss.
Morning, Kuya John.
Ay, good morning, Kuya Jake. Good morning.
Ito, update tayo kay Kuya John dito sa Bocaue.
Ah, eto may mga bagong batch tayo, Golden Retriever.
Ito, may mga golden na si Kuya John.
Ah, bali anim to, Kuya Jake, ha. Tatlong lalaki, tatlong babae.
Ah, ito yung mga babae.
Ah, bali two months old sila.
Ayan. Ah.
Ayan, ako mapapansin niyo, mga color red, big bone niya mga yan.
Ah.
Color red, isa lang yung light color natin, cream, oo.
Ayun, ito lang yung cream.
Bali may paper yan, o na na.
Ah.
Oo, bali yan, bigay ko lang yan, ah, fifteen K each.
Yun, fifteen thousand.
Slightly negotiable.
Negotiable pa. Yan, gaganda niya, no?
Oo. Gaganda yan, mga big bone, katatapos ng kumain. Ayan, oh.
Gaganda, mga lalaki.
<laughs> Oo.
Yan.
Shoutout ko pala, Kuya Jake. Eh, i-encourage ko lang yung mga buyer natin na nagpupunta ng grotto every Sunday.
Ah. Ah.
Meron na rin tayong every Wednesday, ha.
Ayun, every Wednesday.
Nakakadalawang Wednesday na tayo ron. Oo.
Oo.
Shoutout na rin at the same time yung kumuha ng Wednesday ng husky natin.
Yun.
Oo.
Ayun, ayos ah.
Kay Ma'am Marilyn, oh. Ma'am Marilyn ng Muson, Bulacan, oo.
Yun.
Kumuha ng ano natin ng husky pala.
Ayan. Ayun, shoutout po kay Ma'am Marilyn.
Oo.
Ayan. Thank you, Kuya John, ah.
Yun lang. Good morning. God bless.
Good morning, Ma'am Jade.
Hi, good morning, Kuya Jake.
Tara, outfit check muna tayo, Ma'am Jade, ngayon, no? Naka-stripe. <laughs> Wow lang kasi eh.
Medyo kagalang-galang.
Ayun. Ito, ang gaganda niyan, ma'am, ah. Solid yan, ah.
Siyempre, meron tayong Kuya Jake, solid talaga ang dala mo ngayon.
Ano, ang kikit niya, no? Overload to ng Pomeranian, ah.
Puro rare kulay nila.
Ito, rare tong kulay na to. Una na lang kayo dito. Ang ganda nito. Ano?
Ayan, i-flex natin isa-isa, Kuya Jake.
Yun.
Ayan, kita nyo kung gaano kaliit. Tatlo hawak ko, guys, ha.
Oo, liliit lang yan. Mga teacup Pomeranian. Ito.
Meron tayong quality cream.
Ah.
Parang kondensada ang kulay niya.
Kapit sa mukha, oh.
Creamy white. Kuya, lalaki, for only fifteen K.
Ah. fifteen K, lalaki.
Talagang snub nose, quality, bird type.
Yun.
Kita mo naman, oh, walang uso.
Quality, quality. Taba pa, ano.
Maiksing uso, kuya.
Solid yan, mga boss.
Tapos, syempre, flex natin.
Yan.
Meron tayong quality.
Ito naman. Ito blue ba to, ma'am?
Yes.
Blue na Pomeranian, bihira to, mga boss. Yun.
Makikita mo, Kuya Jake, iba kulay niyan.
Ah.
Hindi yan black, guys.
Blue. Solid yan, oh.
Kita ba? Yun, ang ganda pala, kuya.
Yun. Yan, harap nga sa isa. Ayan, ma'am. Yan. Yan, blue na Pomeranian. Bihira to, mga boss. Unahan na lang kayo dito. Ano gender nito, ma'am?
Lalaki.
Lalaki. Ito, magandang pang-stud.
Good for future stud to, guys.
Yun.
Talagang walang uso rin to. Snub nose, guys.
Oo.
Oh.
Magkano to, ma'am?
twenty.
twenty K. Kasi rare to, mga boss. Yan. Negotiable pa naman yan kay Ma'am Jade.
twenty K. Guys, sa iba, triple presyo nito.
Oo.
Kunin nyo to sa twenty. Super mura nito. Kahit walang papel to, vaccinated na kasi.
Oo. Safe yan. Yan.
Tsaka hindi yun eh. Hindi yun ang usapan, guys. Yung quality, yung rare ng kulay niya.
Oo. Oo. Bihira yan, mga boss.
Yes.
Kaya, yun. Ito naman, black and white.
Siyempre, meron ta kung gusto mo ng panda, meron tayo.
Panda, panda naman to. Yan, ganda, oh. <laughs> Babae naman.
Babae naman to, guys.
Ito.
Talagang pandang-panda, kuya.
Panda, panda, oh. Ito mo naman yung kulay, oh. Taba pa.
Ayan ang markings sa gilid, tapos yung kabila, opo.
Kasi ng buntot naman, no.
Kabila pure white, kabila black white.
Ah. Ayun, may spot siya ng black and ah, fifteen.
Ito naman is babae, kuya, fifteen.
Yun, murang-mura na kay Ma'am Jade. Negotiable pa yan, ha, kay Ma'am Jade. Yun.
Negotiable yan, guys, P M lang kayo.
P M lang kayo kaagad kay Ma'am Jade. Yan. Pomeranian overload. Yun. Liver nose pa, oh.
Liver nose.
Magkano to, ma'am?
Bigay ko lang ng seven.
seven thousand. Ilan ba na ba to?
At uh, going four months.
Going four months.
Kuya, mamaya na po, wait lang.
Yun. Going four months.
Ayan.
Magkano to, ma'am?
seven.
seven thousand. Ganda, oh.
Vaccinated na rin po to. Lalaki.
Vaccinated na. Ito, magandang pang future stud.
Guys, original Shih Tzu ha.
Yan, ganda niya, no? Bangong-bango yan.
Original, pangumpango.
<laughs> Ganda pa ng ano, mukha, oh.
Mas pango pa sa akin to.
<laughs> Yan. Yun, babae at lalaki.
Ito babae, ito lalaki.
Yan.
For only nine K lang.
nine K na lang sa mga naghanap ng budget meal na Pomeranian.
Yes. At pag lalaki, bigay ko ng eight.
O yun, pag uh, lalaki, eight na lang daw. Sabi ni Ma'am Jade.
Kuya, dito ang fix tayo.
Fix na yon, mga boss. Yan. Murang-mura na kay Ma'am Jade. Dasha na Choco. Ganda na ito, ah.
Kuya, ready to breed, uh, ten to eleven months, babae.
Ah. Babae.
For only nine K.
nine K na lang. Yon.
Tapos meron tayong Shih Tzu na available, babae.
Ah.
Ito naman is, guys, crossbreed lang. Shih Tzu Maltese, three five
Crossbreed na Shih Tzu. Ah.
three five lang. Yun.
Yes, babae, fix tayo.
Yun.
Sa pom-pom natin, babae, mahilig makipag-shake hands to, guys.
Ah. <laughs> Ayos to ah.
Parang, parang lagi na nanalo siya sa loto. <laughs> Char.
<laughs> Babae.
Babae, fifteen, pero pag subscriber, twelve na lang.
Yun. Ilang months na to, ma'am?
Ah, one year and two months.
Ayun, hintay na lang mag-hits, no?
Yes. Opo.
Yan.
Tapos meron tayong bigger.
Ito, beagle. Sa mga naghahanap ng beagle, meron si Ma'am Jade. Ilang months na to, ma'am?
May dalawa tayong available pero isa na lang i-flex ko. Two months and half.
Ah. Ah.
Babae. Kuya, five five, pero pag subscriber, five K na lang.
five five. Ayun, five K na lang binibigay ni Ma'am Jade, mga mas, oh.
five K na lang, guys.
Yan, ang ganda niyan.
At syempre, meron tayong Marites, Marites na French Bulldog.
Ito, taba nito, ah. <laughs> Pare, test ng range na to, ah. Taba, ah.
Kuya, ibang kulay niya ha. May sinatawag sa inyo Isabel.
Ah.
Isabel. Sa, Isabel.
Isabel.
Yun, Isabel. Yun.
Ah, ah.
Ah, fifteen.
Ah.
Kuya, kaya lang one ball.
One ball lang siya.
Yes, no papers, pero quality. Kita naman naman ang katawan, no?
Oo, oo. Taba niya, no? Oo.
Parang baboy, guys.
Pang pet na lang.
fifteen mil, negotiable pa.
Negotiable pa. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ma'am Jade, P M lang kayo o kaya tawagan niyo sila.
P M lang po kayo. Jason Pet Shop, pag di nyo ako makontak, medyo busy minsan. Kuya Jay.
Yun.
Thank you po.
Thank you, Ma'am Jade, ha. Yan. Morning, Ate Joy.
Morning!
Eto, update tayo kay Ate Joy dito sa Bocaue. Ang dala mga ate.
Poodle.
Ito, ganda na ito, ah. Eh, dito nga tayo sa medyo maliwanag.
Lalaki.
Yan, ganda. Nadala ni Ate Joy, oh.
Lalaki, three months, ten thousand.
Ilang? Ah, three months na. Magkano to, Ate Joy?
Sampu.
ten thousand. Ganda, ang cute, oh. Loko, no? Ito naman ate, ano to?
Pomeranian.
Pomeranian. Yan, ganda. Ang liit lang, no?
Lalaki. Ah.
Magkano to, Ate Joy?
nine thousand.
nine thousand. Yan, ganda yan, oh. Pomeranian. Eh, Ate Joy. Pick up yan natin, oh. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ate Joy, kontakin nyo lang siya sa number niya, no?
zero nine one zero, nine eight seven, three zero four five.
Yan, si Ate Joy. Thank you, Ate Joy, ha.
Thank you.
Dalawa na awit ka pa, Kuya Jake. Yes, good.
Good morning, Ate Emily.
Yes, good morning, Kuya Jake. Siyempre, good morning po. Shoutout sa mga viewers ni Kuya Jake dyan. Kuya Jake, meron tayo ito. Napakaganda Merlo.
Yun, Merl.
Ayan o.
Ayos to, ah.
Yes, napakaganda na ito. Pomeranian po ah. Kuya Jake, oh, binangbang ng Shih Tzu.
Ganda, oh.
Ayan, Merle ang labas. Napakaganda. Sa naghanap dyan ng toy dog ah. Ayan o.
Ah.
Crossbreed lang to. Kumagba kayo. Ayan o. Bigay ko four thousand. Ayan.
Yun. Ganda na ito.
Ay, dalawang deworm.
Una na lang kayo dito, nag-iisa lang.
Yes, ito Kuya Jake, meron tayo chow chow. Napakaganda. Babae.
Ciao, oh.
Bigay ko na lang six five pure breed.
Yun, six.
May dalawang deworm. Oh, yan.
Pure chow chow.
So, kaya meron tayo dito German Rottweiler. Sa naghanap ng ano, large breed big bone lalaki. Quality yan ha.
Ah.
Bigay ko ng four thousand. Siyempre, pag subscriber ni Kuya Jake, three five na lang.
four thousand na lang. Ayun, three five na lang, babe.
Yan.
Subscriber kayo.
Eto, Husky Golden Retriever Blue Eyes oh. Sa naghanap ng Husky ha.
Ganda na spot nito, ah. Ganda.
Yan, lalaki Kuya Jake, dalawang magkapatid, paunahan ulit.
Ah, yan, una na lang kayo dito.
Husky Golden, oh. Apat na libo, napakaganda.
Parehas, oh.
Big bone, liver nose, blue eyes. four thousand isa, Kuya Jake.
four thousand na lang.
Kaya Kuya Jake, sa naghanap ng Rottweiler, Labrador, oh, big bone, oh, napakaganda, oh.
Ah.
Kaya bigay ko three five isa.
three five na lang. Yun.
Yan. Ito pa, Kuya Jake, puro lalaki available.
Ah. three five, three five na lang to, Ate Emily.
Hanap tayo sabi. Oo.
Ganda. Ito pinakamaganda panganay, oh. Yan.
Ito yung panganay, yan.
Kaya pag dalawa kinuha kay Jake, bigay ko three thousand.
three thousand na lang, oh, budget nila.
So kay Jake, meron tayong budget meal dito, ito, oh. Sa naghahanap ng maingay, oh. Maingay na pang guard dog sa bahay, oh.
Ito,
Ito, tiga dalawang libo na lang isa Labrador.
ito, two K na lang mga boss, ang budget na.
Okay yung isa.
two K lang yan. Kay ate.
Kaya pag dalawa, bibigay ko three five dalawa. Kaya pares babae, Golden Love.
Yun, three K na lang pag dalawa Yun.
Kaya salamat kay Jake.
Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ate Emily, P M lang kayo kay Ate Emily.
Kaya thank you, Kuya Jake.
Thank you, Ate Emily, ha. Good morning, Boss Raymark.
Morning.
Ito, update tayo kay Boss Mark.
Ah.
Yun. Sa ito ba itong French?
Oh, ito, may French tayo dito.
Ito, ang ganda ng French mo, boss, ah.
Ayan. Female French, eight months, kompleto bakuna, may papers.
Ah.
Ayan, female, fifteen thousand ko na lang in-out yan.
fifteen thousand na lang to.
Oo.
Yan, ganda. Quality, ah.
Quality yan. Ayan. French Bulldog, eight months.
Yan, eight months na. four months na lang hihintay nyo rito, oh.
Oo.
Yan.
Possible magkita. Ito yung mga golden naman natin.
Ito, golden, oh. Ang ganda.
three months mahigit.
Ah.
Ayan. Bigay ko na lang to twelve thousand.
twelve thousand na lang to.
Oh, tapos yung isang babae natin, ten thousand na lang.
Ah, ito, babae, ten thousand.
Oh, ten thousand na lang.
Yan.
Tapos,
Ito, P M lang kayo sa F B niya.
oh.
Thank you, Boss Mark, ah.
Thank you, thank you, thank you.
Good morning.
Ang dala mo ngayon, boss. Ito, daming dalang corgi ni Kuya. Ito, ang ganda na ito, ah.
Ito, last female na lang to.
Ah, last female.
Oo.
Yun. Ilang buwan na ba ito, Kuya?
Three months na.
three months na. Magkano isa?
Mm, kompleto. Ah, twenty-five yung female.
twenty-five K. May papel to, Kuya?
May papel.
May papel.
Kompleto bakuna.
Legit. Ayun, may bakuna na rin. Alag, alaga na lang.
Alagaan na lang.
Etong mang...
Yung, yung male, twenty-two.
Ah, sa male, twenty-two. Ito, pu-, puro male na to, Kuya.
Oo. Ito, yeah. Female na.
Yan. Ito, gaganda, oh, male, oh. twenty-two. May papel to, Kuya?
May papel din.
Ayun, twenty.
Magkakapatid sila.
Ayun, magkakapatid. Yan, twenty-two K. Yun. Ito pa, male din to.
Yeah, male din yan.
Tsaka to, Kuya. Yan.
Itong tricolor, yan ang female.
Ah, tricolor. Ito yung female, oh.
Oo.
Itong mga to, puro male.
Yung, ayan, yung tatlo.
Yan.
Female.
Sa'yo rin yun, Kuya?
Oo, oh, yan. May dala tayong kapo dyan.
Ito, ilang, ilang buwan na to, Kuya? Adult na ba to?
Ano na yan? Young adult.
Young adult.
Oo.
Ilang buwan na ba to?
Ah, ano na yan? One year na may get.
One year. Magkano to?
Talo ko na lang siya ng twenty-five.
twenty-five. Babae ba to?
Oo.
Babae, pwede nang gawin breeder, no?
Babae. Pwede nang gawin breeder.
Yun.
Lost paper nga lang.
Just paper. Ayun, sa lahat ng mga gusto mag...
Pero ano yan, may bawas pa.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya, kontakin nyo lang siya sa number niya.
zero nine two one, four zero seven, six one two two.
Yun. Ano ba alam mo, Kuya?
Ronnie.
Si Kuya Ronnie. Yan, kontakin nyo lang si Kuya Ronnie. Thank you, Kuya Ronnie, ha.
Thank you, thank you.
Good morning, Boss Brian.
Yes, good morning.
Ito, long time no look ah.
Long time no look. Ngayon lang kita nakita.
<laughs> Kamusta, boss? Ang dala mo ngayon?
Okay lang. Okay lang. Ito, Shih Tzu lang.
Shih Tzu, taba nito ah.
Nabenta na yung isa. Magkakapatid to. Ito.
Ah, na nakuha na yung isa.
Oo.
Yan, gaganda ah.
Dalawa, oh, ayun oh.
Magkano rito?
Ito, Choco Lavender. Ah, bigay ko na lang to ng six five.
six five ang isa.
Tatlong buwan, dalawa vaccine, tatlo deworm.
Ah. Yun. Ano mga gender niyan?
License vet, um, female, male.
Ah, ito yung male. Ito, taba.
O, ito yung male, yung malaki. Oh, ito, female.
Male. Malaki.
Oh.
Ito yung female.
Maliit.
Yan.
Ito yung kapatid nila, naging Choco.
six five.
Kasi nga, Choco Lavender nila.
Ah, kapatid nila itong Choco.
Oo, Choco Lavender kasi eh.
Ah.
Kaya ito Choco.
Ba, isa. Liver nose din, oh. Ito, magkano to?
O, di ba no? Ganun din, six five na lang.
six five lang din.
Oo.
Ano to, babae?
Babae ito.
Babae, yan, Choco. Yan.
Oo.
Una na lang kayo dyan, Choco. Nag-iisa.
Updated ang vaccine na to, ah, dalawa. Ah.
Ayun, may vaccine na rin.
Updated, dalawa. Tatlo deworm.
Ah.
Ito. Dalawa din ang vaccine.
Ito, boss. Ah.
Tatlo ang deworm. Oh, liver line din.
Ah.
Five months na to, pero ang liit, oh.
Oh, late lang, no.
Oh, five five na lang.
Magkano to? Ano to, lalaki?
Babae.
Ah, babae. Ayos ah.
five five na lang, oh.
five five na lang, liver nose pa yan, oh.
Oh, liver nose yan.
Yun.
Oh.
Ayun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Brian.
Basta Valenzuela, ah, Malabon Navotas, free delivery tayo.
Ah.
Malapit na Valenzuela.
Ah.
And then yung mga ibang lugar, pwede naman, basta depende sa location.
Yun. Add na lang kayo pagka medyo malayo.
Free delivery tayo. Add na lang, depende sa location.
Yun. Anong contact number mo, Boss Brian?
Yung marin dati, zero nine six six, nine one six, eight eight zero four.
Yan, si Boss Brian. Thank you, Boss Brian, ha.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Yan. So guys, ito na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Kita-kits, kita-kits tayo bukas, mga boss. Babush!